Pagdating sa basketball, ang height ay may malaking bentahe sa laro. Kaya naman tinatawag itong laro ng mga matatangkad. At sa NBA, ang average height ng mga players ay umaabot ng 6'7 pataas. Sa pag-evolve ng laro, ang mga higanteng players ay hindi na lamang limitado sa ilalim ng basket, katulad ng pag-rebound at shot blocking. Ngayon, kahit ang mga pinakamatatangkad ay kaya nang magdala ng bola at tumira sa labas. Sa kabilang banda, may mga manlalaro naman na nagpatunay na kahit kapos sa height ay kayang magtagumpay sa mundo ng basketball. Kaya't sa videong ito, tatalakayin natin ang mga David and Goliath ng basketball. Ito ang 10 pinakamatatangkad at pinakamaliliit na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Unahin na natin ang 10 pinakamatatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Zach Edey, 7 feet 4 inches. Siya ang rookie ng Memphis Grizzlies na napili bilang 9th overall pick sa 2024 NBA Draft na itinuturing bilang isang traditional big man. Ngunit sa kanyang tangkad at ipinapakitang mga kasanayan ngayon, malinaw na may malaking potensyal si Edey na maging banta sa liga. Mabilis itong nakaka-adapt at patuloy na natututo mula sa kanyang mga veteranong kasamahan. Nagagamit nito ang kanyang taas sa pagkuha ng rebounds at pagblangka ng mga tira. Pagdating naman sa poste ay epektibo ito dahil sa kanyang lapad at bigat na sinamahan pa ng soft touch na tira sa basket. Maraming nagdududa sa simula sa kakayahan ni Edey at may mga nagsasabi pa nga na hindi ito tatagal sa NBA at nagulat ang ilang tagahanga nang mapili ito ng maaga sa kanyang draft. Ngunit pinatunayan niya na mali ang kanilang mga inaakala sa kanyang mga ipinapakitang performances. Sa ngayon, maaga pa para masabing magiging matagumpay ang kanyang karera sa liga. Ngunit may malaking potensyal ito at mahalagang asset para sa Grizzlies. Sim Bhullar, 7 feet 5 inches. Si Sim Bhullar ay isang professional basketball player mula sa Canada, ngunit ang kanyang mga magulang ay nagmula sa India at siya ang kauna-unahang NBA player na may Indian descent. Sa taas niyang 7'5 at timbang na 360 pounds, hindi madaling banggain si Bhullar sa ilalim ng basket, na kahit ang matipunong si Dwight Howard ay tila nanliit at walang nagawa nang magtapat sila sa T1 League. Noong 2014, undrafted si Bhullar, ngunit sa tulong ni Vivek Ranadive, isang Indian businessman at may-ari ng Sacramento Kings, kinuha si Bhullar ng Kings para sa kanilang Summer League team na sinasabing ito ay para lamang sa marketing. Gayunpaman, ang mahalaga ay nagkaroon siya ng pagkakataong makapasok sa NBA sa isang 10-day NBA contract.
Pavel Podkolzin, 7 feet 5 inches. Katulad ni Sim Bhullar, hindi rin nagtagal si Pavel sa NBA. Nagsimula ang kanyang basketball career sa second division ng Russian League at naglaro sa Italy bago siya madraft sa NBA noong 2004. Pinili ito bilang ika-21st pick ng Utah Jazz, ngunit agad siyang na-trade sa Dallas Mavericks noong draft night. Sa kabuuan, nakapaglaro siya ng 6 games sa NBA bago bumalik sa Russia upang ipagpatuloy doon ang kanyang basketball career. Bagamat sa tangkad ni Podkolzin ay hindi nito naipakita ang kanyang talento sa NBA. Ang pagiging mabagal sa court, lack of development at pagiging prone sa injury ang mga naging dahilan kung bakit hindi siya nabigyan ng sapat na playing time kaya't naging maikli ang kanyang pananatili sa liga. Chuck Nevitt, 7 feet 5 inches. Kabaliktaran sa mga naunang 7'5 players sa ating listahan, si Chuck Nevitt ay nagkaroon ng mas mahabang karera sa NBA. Gayunpaman, hindi na-maximize ng kanyang mga team na napuntahan ang kanyang taas dahil sa loob ng 9 na taong karera sa NBA ay meron lamang siyang average na 5.3 minutes per game at nakapaglaro ng kabuuang 155 games. Sa kabila ng kakulangan sa playing time, naging sikat siya sa mga basketball fans na namamangha kay Nevitt dahil sa tangkad nito. Nanalo si Nevitt ng kampyonato kasama ang Lakers noong 1985 kahit na hindi siya nakapaglaro ng kahit isang minuto sa postseason. Siya ang naging pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nagwagi ng isang NBA Championship. Shawn Bradley, 7 feet 6 inches. Mahirap na hindi mapansin si Shawn Bradley dahil sa kanyang taas. Ito'y decent player at mahusay na shot blocker. Sa isang laro pa nga ay nakapagtala ito ng 13 block shots. Siya ang pangunahing pangdepensa ng kanyang kupunan laban sa sino mang magtatangkang pumasok sa loob ng pinta. Sa kasamaang palad, ito rin ang naging dahilan kaya siya'y madalas maposterize sa mga laro. Madalas siyang targetin ng mga athletic wings na gustong makapag-poster ng isang 7'6 giant. Si Bradley ay na-draft ng Philadelphia 76ers, ngunit mas nakilala ito bilang isang Maverick kung saan siya'y naglaro ng 9 na seasons. Sa kanyang NBA career, ito'y nag-average ng 8.1 points, 6.3 rebounds at may kasama pang 2.5 blocks per game. Napasama pa nga ito sa pelikulang Space Jam ni Michael Jordan, kung saan siya ang isa sa mga kinuhaan ng talent ng Monsters.
Yao Ming, 7 feet 6 inches. Si Yao Ming ang pinakamahusay na manlalaro sa ating listahan at masasabing greatest Asian basketball player. Ang mga magulang ni Yao Ming ay matatangkad din na parehong former basketball players. Na sa ilalim ng pamumuno ni Mao Zedong ay pinilit silang magsama at magkaroon ng mga anak. Ang kanyang ina ay may taas na 6 feet 3 inches habang ang tatay nito ay 6'7". Sinasabing bago ipanganak si Yao ay pinagplanuhan na ang pagbuo sa kanya bilang isang government project. Expected noon na magiging matangkad si Yao dahil sa kanyang mga magulang, ngunit walang nag-aakala na ito'y magiging 7'6". Bata pa lamang ito ay pinilit na siya maglaro ng basketball at sa hindi mabilang na oras ng mga training na sinamahan pa ng tangkad nito ay nagawa ni Yao na magdomina sa Chinese Basketball League. Sa 2002 NBA Draft, napili si Yao Ming bilang ika-first overall pick ng Houston Rockets na agad nagbigay ng malaking impact sa liga. Dahil sa kanyang taas at bilyong mga Chinese fans ay mabilis ding naging popular si Yao. Ngunit ang lahat ng ito ay hindi lamang basta hype dahil ipinakita niya ang kanyang skills na bihira para sa kanyang height. Si Yao ay may post moves at smooth jump shot na naging isa sa pinakamagaling na sentro ng liga, lalo na kung ito'y healthy. Sa kasamaang palad ay bihira itong maging malusog at naging prone sa injury si Yao dahil hindi kayang suportahan ng kanyang tuhod at paa ang kanyang pangangatawan, lalo na para sa fast-paced na laro ng NBA. Dahilan para magretiro ito ng maaga sa edad lamang na 30 years old. Sa kanyang karera ay nag-average ito ng 19 points, 9 rebounds at 2 blocks per game na naging Hall of Famer noong 2016. Slavko Vranes, 7 feet 6 inches. Si Slavko Vranes ay isang Montenegrin basketball player. Sa kanyang taas ay hindi nakakapagtaka na sa edad na 17 years old ay nagsimula na itong maglaro bilang isang professional basketball player nang pumirma ito sa Turkish team na Efes Pilsen. Taong 2003 ay nangailangan ng Knicks ng matangkad na player dahil na din sa pagpasok sa liga ng higanting si Yao Ming. Kaya't pinili ng Knicks si Vranes bilang ika-39th overall pick sa 2003 NBA Draft. Ngunit napagtanto ng Knicks na wala itong skills na katulad ni Yao Ming. Kaya't pinakawalan nila ito sa kalagitnaan ng season at dito naman siya kinuha ng Portland Trail Blazers sa isang 10-day NBA contract. Kaya't nagkaroon ito ng oportunidad na makapaglaro sa isang NBA game na binigyan lamang ng 3 minuto na hindi nakapagtala ng puntos.
Tacko Fall, 7 feet 6 inches. Si Tacko ay pinanganak sa Dakar, Senegal noong 1995 at sa edad na 16 years old ay pumunta ito sa Amerika na agad sumikat sa social media ng kanyang junior year sa high school dahil inaabot nito ang rim habang nakatungtong ang kanyang mga paa sa sahig. Sa kanyang kolehiyo ay tumungo ito sa University of Central Florida kung saan dito siya naglaro ng 4 na taon. Maraming nagduda noon kung makakapasok ba ito sa NBA dahil sa mga panahong ito ay hilaw pa ang kanyang basketball skills, ngunit unti-unti naman itong nag-improve sa paglipas ng mga taon na naging isa sa mga pinakamahusay na defensive player sa college basketball. Nagpa-draft ito sa NBA noong 2019, ngunit walang pumili sa kanya. Nabigyan naman ito ng pagkakataon ng Boston Celtics sa isang 10-day NBA contract at nakapaglaro sa Summer League Games kung saan maganda ang kanyang ipinakita. Kaya't muli itong nabigyan ng two-way contract. Noong 2021 ay pumirma pa ito sa Cleveland Cavaliers bago siya umalis sa liga at maglaro sa iba't ibang bansa. Manute Bol, 7 feet 7 inches. Si Manute Bol ay pinanganak sa South Sudan kung saan sa bansang ito makikita ang mga lahi ng mga pinakamatatangkad na tao sa buong mundo na may average height na lagpas 6 na talampakan. Ngunit kahit mismo sa kanyang lugar ay siya ang pinakamatangkad dito at hindi lang taas ang kapansin-pansin kay Manute dahil ang kanyang body build na may mahabang braso at payat na pangangatawan ay kakaiba. Siya ay tumitimbang lamang ng 220 pounds na dahilan kung bakit nahihirapan itong sumabay sa mas malalakas at mas mabibigat na sentro at forward sa liga noon. Sa kanyang karera ay nag-average lamang si Manute ng 2.6 points per game, ngunit sa kabila ng kakulangan sa pagpuntos ay isa si Bol sa pinakamagaling na shot blocker sa kasaysayan ng NBA na dahilan kung bakit tumagal siya sa liga ng 10 taon. Nakapaglaro ito ng 624 games at nag-average ng 3.3 blocks per game, ang pangalawa sa pinakamataas na block average sa kasaysayan at siya lamang ang manlalaro na mas marami pa ang blocks na nagawa kaysa sa kanyang puntos. Ngayon, nasasaksiyan natin ang anak nitong si Bol Bol na may kakaiba ring skills para sa kanyang tangkad na 7'2". Bago ang panghuli ay ito pa ang mga karagdagang pinakamatatangkad na players na nagdaan sa liga.
George Muresan, 7 feet 7 inches. Si Big George ay isang Romanian center na ipinanganak sa Transylvania. Walang nag-aakala noon na magiging matangkad ito dahil ang kanyang ina ay 5'7 lamang at 5'9 naman ang tatay nito. Ngunit dahil sa isang kondisyon sa kanyang pituitary gland ay patuloy ang paglaki ni George hanggang umabot ito sa 7 feet 7 inches na naging dahilan kung bakit ito naging kilala bilang pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA kasama si Manute Bol. Noong 1993 napili ito bilang ika-30th pick ng Washington Bullets at siya ay pumasok sa liga sa edad na 22 anyos, ngunit hilaw pa ang kanyang skills at awkward din ang galawan nito. Kaya't hindi agad ito nakakuha ng malaking playing time sa kanyang unang dalawang season. Ngunit sa kanyang ikatlong season ay naging starter si George at naging malaking bahagi para sa kanyang koponan, averaging 14.5 points, 9.6 rebounds at 2.3 blocks per game na pinanguna ng liga sa field goal percentage. Dahil dito, tinanghal siyang most improved player noong 1996 hanggang sa sunod-sunod na injury ang unti-unting tumapos sa karera ni George. 1997-98 season, nagkaroon ito ng back injury na naglagay sa kanya sa bench ng buong taon. Matapos ang kanyang rehabilitation at paggawa ng pelikula kasama si Billy Crystal sa pelikulang My Giant, ay bumalik si George sa 1999-2000 season. Subalit nakapaglaro lamang ito ng 30 games para sa New Jersey Nets bago siya tuluyang nagretiro dahil sa problema sa kanyang paa, tuhod at likod na karaniwang problemang kinakaharap ng matatangkad na players kagaya niya. At yan ang 10 pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Isunod na agad natin ang 10 pinakamaliliit na manlalaro sa NBA history. Yuki Kawamura, 5 feet 8 inches. Si Yuki Kawamura ay isang Japanese pro basketball player na ipinanganak sa Yanai, Yamaguchi, Japan. Naging inspirasyon ni Kawamura sa paglalaro si Yuki Togashi, isa ding magaling na manlalaro na nagpakita ng galing sa kabila ng kakulangan nito sa height. High school pa lamang ay sinimulan na ni Yuki ang kanyang karera sa basketball bilang isang special designated player para sa San-En Neo Phoenix noong 2020. Habang naglalaro ito sa Neo Phoenix ay kasabay din nito ang kanyang paglalaro para sa Fukuoka Daiichi High School at pinangunahan nito ang kanilang back-to-back Japanese High School Championships. At sa edad lamang na 18 years old, siya ang naging pinakabatang player na nag-debut at nakapunto sa kasaysayan ng B-League. Nang off-season ay lumipat si Kawamura sa Yokohama at sumali sa Yokohama B Corsairs na isa pa ring special designated player. Nag-enroll ito sa Tokai University Ngunit bago ang 2022-23 season ay iniwan nito ang pag-aaral para mag full-time sa basketball. At dahil sa pinakitang husay nito ay nakuha niya agad ang B-League MVP, Rookie of the Year Award at Best 5 Honors. Nagpakitang gilas din ito sa 2023 World Cup at 2024 Olympics na nakipagsabayan sa mga higanting manlalaro. Dahil dito ay nakuha niya ang atensyon ng Memphis Grizzlies hanggang sa pinapirma ito ng two-way contract. Keith Jennings, 5 feet 7 inches. Si Keith Jennings ay isang standout college basketball player na naglaro sa East Tennessee State University. Nakuha niya ang Francis Pomeroy Naismith Award noong 1991 na ibinibigay para sa best college player under 6 feet. Ngunit sa 1991 NBA draft ay naging undrafted ito. Gayunpaman, nabigyan ito ng pagkakataon ng Warriors noong 1992 dahil sa kanyang bilis at decent shooting. 3 taon itong naglaro sa Bay Area na nag-average ng 6.6 points at 3.7 assists sa loob ng 18 minutes per game. 1995 naman nang mapili si Jennings ng Toronto Raptors para sa expansion draft. Ngunit hindi ito nakapaglaro sa Toronto kaya't naglaro na lamang siya sa Europa ng 8 taon bago magretiro noong 2004. Monte Towe, 5 feet 7 inches. Si Monte ay naglaro para sa Denver Nuggets ng 51 games sa 1976-1977 season. Si Towe ay isang mahusay na college player at siya rin ay nakatanggap ng Francis Pomeroy Award noong 1974 at napanalunan niya ang NCAA Championship bilang starting point guard ng NC State University. Siya ay isang dual sport athlete na magaling din sa paglalaro ng baseball at kahit alin sa dalawang sports ay pwede itong maging professional player. Ngunit mas pinili niya ang basketball sa kabila ng kakulangan sa height. Siya ay nagpa-draft sa parehong NBA at ABA. Kinuha ito ng Hawks para sa NBA, ngunit pinili nito ang Denver Nuggets na nag-draft sa kanya sa ABA. Naglaro si Monte ng dalawang season para sa Nuggets. Ang unang season ay sa ABA at sa pangalawang season naman ay sa NBA matapos magsama ang dalawang liga noong 1976. Nag-average ito ng 2.5 points at 1.7 assists per game sa limitadong minuto. Wataru Misaka, 5 feet 7 inches.
Si Wataru Misaka ang kauna-unahang Asian-American at non-Caucasian o manlalarong hindi puti sa NBA bago pa man dumating ang mga African-American sa liga noong 1950s. Siya ay pinanganak noong December 21, 1923 sa Ogden, Utah. At sa murang edad pa lamang ay naranasan na nito ang matinding diskriminasyon hindi lang dahil sa kanyang height kundi dahil sa pagiging Japanese-American dito. High school pa lamang si Misaka nang magsimula ang World War II. Nang makatapos siya ng high school ay nag-aaral siya sa University of Utah at sumali sa Utah Utes Basketball. Dito ay tinulungan niya ang kanilang koponan para makuha ang kampyonato sa NCAA noong 1944. Pansamantala namang naudlot ang kanyang college basketball career matapos itong magserbisyo sa US Army ng 2 taon kaya't napunta ito sa Japan. Doon ay nakausap niya ang mga survivors ng atomic bombing sa Hiroshima. At ayon kay Misaka, naramdaman niya na itinuturing siyang traidor ng kanyang kababayan dahil sa pagsisilbi nito para sa Amerika na lalong nagpahirap sa kanyang kalooban. Pagkatapos ng kanyang serbisyo sa US Army, bumalik si Misaka sa University of Utah at noong 1947 napanalunan ng kanyang team ang National Invitation Tournament Championship. Pagkatapos ng kanyang kolehiyo, nagkaroon ito ng maikling karera sa NBA bilang point guard ng New York Knicks noong 1947 hanggang 1948. Nakapaglaro ito ng 3 games at nakapagtala ng total 7 points. Louis Red Klutz, 5 feet 7 inches. Si Klutz ay nakilala sa kanyang red hair at kanyang pagiging maliit. Siya ang utak sa likod ng Washington Generals, ang team na nakakaharap ng Harlem Globetrotters sa mga exhibition games sa loob ng mahigit 50 taon. Taong 1947 ay naging point guard ito ng Baltimore Bullets na Washington Wizards na sa ngayon. Sa kanyang 11 games ay nakapagtala ito ng total 15 points at siya ang pinakamaliit na manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nanalo ng isang NBA Championship title. Makalipas naman ang 5 taon ay binili niya ang Philadelphia Splash at binigyan ito ng bagong pangalan na naging Washington Generals. 1953 nang makasama ang General sa mga tours ng Harlem Globetrotters. At mula dito ay naging alamat ang kupunan ni Klutz sa hindi inaasahang dahilan. Di umano ang Washington Generals ay natalo ng mahigit 16,000 games laban sa Trotters sa kanilang mga exhibition games na huling nanalo noong 1971.
Greg Grant, 5 feet 7 inches. Kagaya ng ibang 5'7 players sa ating listahan, buong buhay ni Grant ay minamaliit ito hindi lang dahil sa kanyang height, ngunit pati na rin sa estado ng kanyang buhay. Siya ay skilled at mabilis na manlalaro, kaya't gustong-gusto nito maging basketball player. Ngunit dahil sa kanyang height ay walang pumapansin sa kanyang talento. High school pa lamang si Grant ay nagtatrabaho na ito sa isang fish market. Ngunit habang naglalaro siya sa kanilang local court sa New Jersey, ay napansin ito ng isang basketball scout ng Trenton State College at inaya itong maglaro para sa kanila. Ito ang inaantay na big break ni Grant at sa kanyang 4 na taon sa college ay pinangunahan niya ang Division 3 pagdating sa scoring. Noong 1989, nakuha ito bilang 52nd pick ng Phoenix Suns na sa loob ng 9 na taon ay naglaro para sa 6 na NBA teams at may career average na 2.8 points at 2.7 assists per game. Anthony Spud Webb, 5 feet 7 inches. Marahil si Spud Webb ang pinakasikat na 5'7 player sa NBA at hindi tulad ng ibang maliliit na manlalaro na sandali lamang nanatili sa liga, si Webb ay hindi lamang nagtagal sa NBA kundi ito'y nag-iwan pa ng malaking marka. Naglaro si Webb para sa 4 na koponan na may kabuuang 814 games sa loob ng 13 years. Sa kanyang karera ay nag-average ito ng 9.9 points at 5.3 assists per game. Pinakasumikat naman ito sa kanyang pananatili para sa Atlanta Hawks dahil dito niya nagawa ang isang bagay na walang sino man ang nag-aakala na posibleng magawa ng isang 5'7 player. Sa 1986 NBA Slam Dunk Contest ay hindi lamang ito naging saling ketket, ngunit tinalo pa nito ang kanyang kakampi na si Dominique Wilkins na isang 6'7 forward at kilala bilang eksplosibong dunker. Kaya't si Spud Webb ang naging pinakamaliit na manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nanalo sa NBA Slam Dunk Contest. Melvin Hirsch, 5 feet 6 inches. Si Mel Hirsch ang kauna-unahang pinakamaliit na manlalaro na nakatapak sa NBA court. Isa siyang standout na college basketball player na nakilala sa kanyang bilis at liksi, mga katangiang mahalaga para sa maliliit na manlalaro sa larong dominado ng matatangkad. Noong 1946-1947 season, pinapirma siya ng Boston Celtics at naglaro ng 13 games na nakapagtala ng kabuuang 19 points.
Earl Boykins, 5 feet 5 inches. Si Earl Boykins ay pinanganak noong 1976 sa Cleveland at kinilala bilang isa sa pinakamahusay na high school player sa Ohio noong 90s. Dahil sa kanyang height, kaunti lamang ang paaralan na nag-alok sa kanya ng scholarship. Ngunit nakahanap siya ng oportunidad sa Eastern Michigan University. Sa kanyang senior year ay nag-average ito ng 26.8 points per game. Nang mag-declare siya para sa 1998 NBA draft, walang team ang pumili sa kanya. Subalit nakakuha pa rin ito ng ilang short-term contract sa iba't ibang koponan na kadalasang pinapalaro lamang sa garbage time o huling minuto ng laro. Nagbago lamang ang lahat nang mapasama siya sa Golden State Warriors na nagbigay sa kanya ng mas mahabang playing time. 2003-2004 season, nakuha naman nito ang kanyang unang long-term NBA contract sa Denver Nuggets. Tyrone Muggsy Bogues, 5 feet 3 inches. Si Muggsy ang pinakamaliit na manlalaro sa kasaysayan ng NBA at arguably siya ang pinakamahusay na manlalaro sa listahang ito. Mula sa lansangan ng Baltimore, alam ni Bogues na kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili ng higit pa dahil sa kanyang kakulangan sa height. Kaya't nakilala si Muggsy sa kanyang bilis at sipag sa pagdepensa at pag-steal ng bola mula sa kalaban, kung saan dito siya unang tinawag na Muggsy dahil ninanakaw niya ang bola mula sa kalaban nito. Naging parte ito ng pinakamagaling na high school basketball team na nabuo at naglaro din ng 4 na taon sa Wake Forest University kung saan siya'y naging all-time leader sa steals at assists. Noong 1986 World Cup naman ay napasama ito sa Team USA at nakuha nila ang gintong medalya. Kahit sa taas lamang na 5'3", napili pa rin si Muggsy Bogues bilang 12 pick sa 1987 NBA Draft ng Washington Bullets. Ngunit pakiramdam ni Muggsy ay pinili lamang siya ng Washington para sa kanilang marketing strategy dahil nasa Bullets din noon si Manute Bol na pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA na may taas na 7 feet 7 inches. Hindi naman siya nagtagal sa Bullets dahil na-trade ito sa Charlotte Hornets kung saan umusbong ang kanyang karera. Si Muggsy ang naging all-time assist at steals leader ng Hornets at lumabas pa nga ito sa pelikulang Space Jam ni Michael Jordan. At yan ang 10 pinakamatatangkad at pinakamaliliit na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Anong masasabi nyo patungkol dito mga boss? I-komento mo lamang sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Ngunit kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe upang suportahan ang ating munting channel.